Hello, mga ka Vanex TV. So uban ko ninyo sa akong video karon kay moadto ko sa Bugak Cold Spring dito sa Barobo, Surigao del Sur. So uban ko ninyo kay para makita ninyo ang unsa kanindot ang cold spring dito. Grabe ka bugnaw og limpyo kayo og daghan jud kay nangaligo dito karon kay kuan man, Sabado man. Labi na kay init kayo ang panahon. So atong atuon karon. Tara, uban ko ninyo ha. Let's go.
Ayun, mga idol, nandito na tayo sa Bugak Cold Spring dito sa ano, labas, sa labas lang to ng ano, Bugak kasi nasa loob yung ano, Bugak, <laughs> yung cold spring. Pasukin natin doon para makita natin yung Bugak. Okay. So magtagalog tayo kay para maintindihan ng mga subscribers natin na nasa Manila. So ito na yung Bugak Cold Spring. Oh, grabe, ang linaw-linaw ng tubig. Color blue. <laughs> Medyo konti lang ang naliligo ngayon kasi Sabado. Kapag Linggo, masyadong marami. Linggo talaga ang pinakamaraming maliligo dito kasi ano, walang mga trabaho, yung ayun kasi ang araw ng pagbabanding ng mga pamilya. Kaya maraming maligo dito sa araw ng Linggo. Kahit na saan, merong taga ano, Agusan del Sur. Mostly taga Agusan del Sur yung maligo dito. Surigao del Sur kasi ito. At siyempre maraming mga cottages dito. May mga maliit na cottage. Meron ding mga malalaki na cottage. 25 pesos lang yung entrance dito ng mga adult at saka 15 pesos sa mga bata.
Okay, kasama natin ngayon si Kuan Sami Hulikam TV.
<laughs>
Ano masasabi mo, Do?
Wow.
Magtagalog ka kasi may mga Tagalog tayong mga followers.
Okay lang. Okay lang kasi napakaganda ng tubig at saka high tide siya ngayon. So sa mga gustong pumunta dyan sa mga ibang lugar, so punta na kayo dito sa Barobo, Surigao del Sur.
Maginaw ba dyan?
Medyo maginaw. Kasi ano siya, pure sa tawag gani?
Pure water.
Purified water.
Purified water.
First time. Dong first time.
Purified water. Walang halong chemical. Pure.
Ko na.
Pure. Purified. Ito rin si ano, Dong first time.
Si Talong. Si Talong.
Ang ating pinakabagtik na body D750.
Ah, pinakabagtik.
<laughs> At si Talong, may model na siyang nakita. Kaso lang may dalawang ano, may dalawang
Tuyab. Dalawang gagawin.
Hello, hello mga kabali.
May dalawang itlog.
May dalawang gagamba.
So nangita mi og kuan karon, nangita mi og Model para sa among advertisement.
Model. YouTube na yun, YouTube. Magtagalog ka kasi sa YouTube, may mga subscribers tayong mga Tagalog.
So, sa Sa mga nagtanaw-tanaw sa amin,
Ano? Tanaw-tanaw? Anong Tagalog sa tanaw-tanaw?
Sa mga ano ba yan Tagalog? Nakalimutan ko.
Tanaw-tanaw.